First ng... Um, pros shoulder? Pros, eh. Oh. Hindi ko naman ganyan. Ay, ngayon? Ay, ayun, ayun nagaganyan pa dalaw. <laughs> At least nga, ko lang oh. Opo, di ba? Kaya lang masakit sa una, ano? Oh. Pero, ang nakaya nyo naman. Oh, oh. kailangan okay. eh. Sa na tayo, ha? Oh. Okay. Oh my God! Wow! <laughs> ganyan na lang yan? Ganyan na po pong... tandaan oh, <laughs> nyo ha, Tingnan nyo mabuti ha? lang yan. Kasi alamin natin kung may gaganto siya. Ay, masakit na. na, yes, <laughs> na. Bili -bili. Kasi ng mahirap i-crossen. May pain lang. Pero huwag yung bibiglayin, i-push ha. Ah, uh, fracture dyan. Ben. One, two, three, Go. Pabaya, parehas. Pantay, pantay. Ito ay halos pantay. Yan. One, two, three, four. Nice. Ang nice. niya. Okay. Ay! Ay! Inhale. Exhale. May ka? Oh. Cross your shoulder. Oh, Ah. Yeah. Okay. Inhale. Exhale. Ah! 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 No! God! No! God, please, no! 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 A few moments later. Maganda na Isa, lang ko hirap pa. Napasin mo? Uh, Oo. Oh, isa po, taas. Taas. Oh, mas mataas-taas ngayon. Ano ba, Sen? Mas gamaan? Uh, uh, pag nyo, mas maganda pa to.